February 12, 2013. Isang umaga sa Vienna na hindi kailanman malilimutan ng kanyang mga kasamahan. Para kay Lorraine de la Guardia, 29 years old, isa lang sana itong karaniwang araw matapos ang 4 na mahabang araw ng trabaho bilang flight attendant. Ang buong crew ay naghahanda ng bumalik sa Maynila. Bitbit ang pagod, mga pasalubong, at ang pananabik na muling makasama ang kani-kanilang pamilya. Sa lobby ng hotel, isa-isa silang nagtipon, inaantok man ay masigla pa rin. Ngunit may isa silang hinihintay, isa na kilala nila bilang laging maagap, laging present, si Lorraine. At sa hindi maipaliwanag na dahilan, hindi siya dumating. Mula pa lamang sa mga unang minuto ng kanyang pagkawala, dama na ng lahat ang bigat ng sitwasyon. Ang babaeng hindi kailanman lumiban sa duty, ang masigap na anak na laging may kwento tungkol sa kanyang pamilya, at ang kasintahan na halos araw-araw nag-uusap sa nobyo sa Pilipinas. Ngayon, hindi matunton kahit saan. Tinawagan nila ang kanyang cellphone, walang sagot. Kumakatok sila sa kanyang silid, walang tugon. Nang tuluyang buksan ng hotel management ang kanyang kwarto, tila walang kakaiba. Maayos ang kama, naroon ang kanyang maleta, ang pasalubong na dala niya pauwi at ang uniporme niyang nakasampay. Ngunit wala si Lorraine. Para bang naglaho siya ng walang bakas. Para sa kanyang pamilya sa Quezon City, siya ay isang huwarang anak, breadwinner, masayahin at puno ng pangarap. Para kay Paulo, ang kanyang kasintahan ng 5 taon, si Lorraine ay tapat, mapagmahal at walang palya sa komunikasyon. Bago siya nawala, nagpadala siya ng mensahe tungkol sa kanyang pananabik na makauwi. Kaya't nang hindi na siya sumipot sa airport, ang kaba ay mabilis na naging takot.
Ang mga sumunod na araw ay parang bangungot. 3 araw matapos siyang mawala, isang hiker sa Danube Awa National Park ang nakatagpo ng bangkay ng isang babae. Wala itong ID, wala ring cellphone, ngunit may isang bracelet na may airline tag. Kinumpirma ng dental records, siya nga si Lorraine. Ang kanyang katawan ay inabandona sa gitna ng kagubatan, malamig at tahimik, para bang sinadyang itago ang krimen sa likod ng likas na katahimikan ng kalikasan. Para sa kanyang pamilya, ang balitang ito ay hindi masukat na sakit. Ang masayang anak na nagbabalik bayan tuwing bakasyon, ang kasintahan na laging may pangakong konting tiis na lang, ngayon ay wala na. Ngunit higit pa sa dalamhati, lumitaw ang matinding tanong: sino ang may gawa? At bakit? Nagsimula ang imbestigasyon sa mga bagay na iniwan ni Lorraine. Sa kanyang laptop at cellphone, isang pangalan ang paulit-ulit na lumitaw: Lucas. Hindi lang ito basta kaibigan. Ang mga mensahe nila ay puno ng lambingan, mga pangakong muli silang magkikita, at mga palatandaan ng isang lihim na relasyon.
Hindi ito inamin ni Lorraine sa kanyang mga kapwa crew at lalong hindi sa kanyang nobyo sa Pilipinas. Ngunit malinaw, ilang ulit na silang nagkikita tuwing siya ay may layover sa Vienna at ayon sa CCTV ng hotel, si Lucas ang huling taong nakitang kasama niya bago siya nawala. Ang pagsisiyasat ay nagpatuloy at unti-unting lumitaw ang mas nakakatakot na katotohanan. Sa likod ng alias na Lucas ay si Andreas Hofer, isang 37 anyos na dating truck driver na may masalimuot na nakaraan. Sa mga tala ng otoridad, siya ay may history ng harassment, pang-aabuso at matinding possessiveness. Sa mga dating app, paulit-ulit siyang lumilitaw sa iba't ibang pangalan, isang predator na nagtatago sa digital na mundo. At kung si Lorraine man ay hindi ang una niyang biktima, posibleng hindi rin siya ang huli.
Sa puntong ito, lumalabas na ang trahedya ng pagkawala ni Lorraine ay hindi lamang kwento ng isang flight attendant na naligaw ng landas ng pag-ibig. Ito ay naging salamin ng isang mas malaking panganib, ng mga lihim na relasyon na nagtatago sa likod ng screen at ng mga taong handang gawing marahas ang kanilang obsesyon. Para kay Lorraine, nagsimula lamang ang araw na iyon tulad ng dati. Isang pag-asa na makauwi, isang mensahe ng pagmamahal at isang ngiti sa kanyang crew. Ngunit nagtapos ito sa isang madilim na bangungot na yayanig hindi lamang sa kanyang pamilya, kundi sa maraming taong makakarinig ng kanyang kwento. Ang imbestigasyon sa pagkawala at pagkamatay ni Lorraine de la Guardia ay nagsimula sa pinakamaliit na piraso ng ebidensya. Sa bawat hakbang, mas malinaw na lumilitaw ang larawan ng isang krimen na bunga ng obsesyon, panlilinlang at lihim na relasyon. Matapos makonpirma ang katawan ni Lorraine, agad na sinuri ng mga otoridad ang CCTV footage ng hotel. Doon nila nakita ang isang lalaki. Matangkad, nakajacket at tila sanay umiwas sa mga kamera. Siya ang huling nakitang kasama ni Lorraine bago ito tuluyang nawala. Ayon sa record ng hotel, hindi siya rehistradong guest. Hindi siya nag-check-in. Ngunit may mga ulat na ilang gabi na siyang nakikitang umiikot sa paligid ng establishmento. Sa log ng security, may isang alias na paulit-ulit lumilitaw. Lucas. Ang pangalang iyon ang parehong nakasulat sa mga chat messages ni Lorraine. Hindi tumagal at na-trace ng Cybercrime Division ang IP address na ginagamit ni Lucas sa kanyang mga online account. Mula sa mga dating apps hanggang sa email, lahat ay nag-ugat sa isang pangalan: Andreas Hofer. Isang 37 anyos na dating truck driver nakatira sa isang maliit na apartment sa labas ng Vienna. Sa una, tila ordinaryo. Ngunit nang buksan ng pulisya ang kanyang record, natuklasan ang mas nakakatakot na katotohanan. May mga reklamo laban sa kanya ng harassment mula sa dating mga karelasyon, ilang ulit na report ng stalking at mga insidente ng physical assault. Ngunit dahil sa kakulangan ng ebidensya noon, hindi siya nakulong. Siya ay laging nakakatakas.
Sa forensic examination ng cellphone ni Lorraine, mas lalo pang lumabas ang lawak ng koneksyon nila. May mga larawan nila na magkasama sa Vienna, mga screenshot ng kanilang tawanan, at mga pangako na magkikita muli. Ngunit sa kabilang banda, may mga mensahe ring puno ng pagseselos at paninibugho mula kay Andreas. May mga pagkakataong tinatanong niya kung sino ang mga kausap ni Lorraine kapag wala siya. May mga pagkakataong ipinaparamdam niya ang matinding pag-aari. Sa bawat scroll ng investigador, lumilitaw ang larawan ng isang lalaking hindi lang basta in love, kundi lubos na obsessed. 3 araw matapos ang pagkakatuklas ng katawan, isang search warrant ang inilabas laban kay Andreas. Sa kanyang apartment, may natagpuan ang mga otoridad na lalong nagpapatibay ng kaso. Sa loob ng isang maliit na basement na tila itinago, natagpuan ang mga gamit na kabilang kay Lorraine, isang hikaw, isang maliit na scarf, at maging isang pasalubong na nakabalot pa. Ngunit hindi lang iyon, mayroon ding mga gamit ng iba pang babae, wallet, litrato, at ilang personal na gamit na hindi maipaliwanag ng suspek. Lalong lumakas ang hinala na si Lorraine ay hindi ang kanyang unang biktima. Kasabay nito, natuklasan ng mga forensic expert ang mga bakas ng struggle sa katawan ni Lorraine. May mga marka ng pagkakasakal at may indikasyon ng forceful restraint. Ang teorya ng mga investigador, nag-away sila matapos mabunyag ni Andreas na may nobyo si Lorraine sa Pilipinas. Ang kanyang obsesyon ay naging puot at sa sandaling iyon, isang maling desisyon ang nagpatigil sa buhay ng isang inosenteng babae. Sa interrogation room, mariin ang pagtanggi ni Andreas. Sinabi niyang mahal niya si Lorraine, iginiit niyang wala siyang kinalaman sa kanyang pagkamatay. Ngunit sa bawat tanong ng pulisya, mas lalo lamang lumalabas ang mga butas sa kanyang kwento. Paano niya ipapaliwanag ang kanyang presensya sa hotel? Paano niya ipapaliwanag ang mga gamit ni Lorraine sa kanyang basement? At paano niya ipapaliwanag ang digital trail na direktang nag-uugnay sa kanya?
Habang lumalalim ang investigasyon, muling binuksan ng mga otoridad ang mga lumang kaso ng nawawalang kababaihan sa Hungary at Romania. At doon, nakitang muli ang pangalan ni Andreas. Pare-pareho ang pattern. Nakilala sa online apps, nakipagkita, at pagkatapos ay biglang nawala. Sa pagkakataong ito, hindi na siya makakatakas. Ang bigat ng ebidensya laban sa kanya ay hindi matitinag. Para sa pamilya ni Lorraine, bawat piraso ng balita ay parang muling sugat. Ngunit para rin sa kanila, bawat detalye ay isang hakbang papunta sa hustisya. Ang kwento ng isang babae na nagsimulang mag-umaga sa Vienna bilang isang masayang flight attendant ay nauwi sa isang investigasyong nagbunyag ng halimaw na matagal nang nagtatago sa dilim. Ngunit higit pa sa mga ebidensya at testimonya, isang bagay ang masakit na malinaw. Si Lorraine ay hindi namatay dahil sa maling lugar o maling oras. Siya ay namatay dahil sa isang pag-ibig na nauwi sa kontrol at isang obsesyon na naging pumatay.
At para sa mga nakarinig ng kanyang kwento, nagsisimula pa lamang ang takot. Dahil kung kaya itong gawin ni Andreas kay Lorraine, ilang babae pa kaya ang tahimik na nawala bago pa siya mahuli? Pebrero 21, 2013, sa katahimikan ng Vienna, bumasag ang tunog ng sirena nang lusubin ng mga otoridad ang bahay ni Andreas Hofer. Matapos ang mahabang surveillance at pagsasama-sama ng ebidensya, dumating na ang sandali upang harapin niya ang batas. Hindi na ito simpleng kaso ng isang nawawalang stewardess. Ito ay naging international na issue na nag-ugat mula sa Pilipinas hanggang Austria at kumalat sa mga kapitbahay nitong bansa sa Europa. At sa gitna ng lahat ng ito, ang pangalan ni Lorraine de la Guardia ay naging simbolo ng hustisya para sa mga biktimang matagal nang nananahimik.
Nang arestuhin si Andreas, mariin niyang iginiit, "Mahal ko siya. Hindi ko siya kayang saktan." Ngunit ang mga investigador ay may hawak ng sandata na mas mabigat pa sa anumang salita, ebidensya. Sa basement ng kanyang bahay, natagpuan ang hindi lamang gamit ni Lorraine, kundi pati mga personal na ari-arian ng dalawang babae mula Hungary at Romania na ilang taon nang pinaghahanap. Ang kwarto ay tila altar ng kanyang madidilim na alaala, litrato, wallet at mga gamit na nagmistulang tropeyo ng kanyang mga nakaraang biktima. Hindi na maitatanggi ang katotohanan. Sa loob ng dingding na iyon, nakasilid ang sikreto ng isang halimaw. Nang umabot sa korte ang kaso, umalingawngaw ang bawat detalye ng buhay ni Lorraine. Ipinakita ang CCTV footage ng huling gabing nakita siyang buhay. Magkahawak kamay silang lumalabas ng hotel lobby. Isinalarawan ng forensic report ang matinding laban na dinaanan niya bago tuluyang mapugto ang kanyang hininga. At sa harap ng mga ebidensyang iyon, pilit pa ring nagtatanggol ang kampo ni Andreas. Sinubukan nilang igiit na siya ay may sakit sa pag-iisip, na ang kanyang ginawa ay hindi bunga ng malay kundi ng isang karamdaman. Ngunit sa bawat salitang iyon, lalo lamang silang natalo. Ang digital traces, forensic results at testimonya ng mga dating biktima ay malinaw na patunay. Si Andreas Hofer ay alam ang kanyang ginagawa. Sa paglilitis, dumalo ang mga kinatawan mula sa Philippine Embassy. Sa unang pagkakataon, ang pamilya ni Lorraine ay humarap sa korte. Ang kanyang ina, si Evelyn, halos hindi makatingin sa mga larawan ng anak na nakahandusay sa damuhan ng Danube Awa National Park. Ngunit alam niya, kailangan niyang makita, kailangan niyang marinig upang matiyak na makakamtan ng anak ang hustisya.
Sa kabilang dako, si Paulo, ang matagal nang kasintahan ni Lorraine, ay tahimik lamang na nakikinig. Sa kanyang mukha, mababasa ang sakit hindi lamang ng pagkawala kundi ng katotohanang may lihim na hindi niya kailanman malalaman mula sa babaeng pinakamamahal niya.
Marso 2013. Lumabas ang hatol. Habang buhay na pagkakakulong, walang posibilidad ng parol. Sa Kreimstein Penal Facility, ang kulungan ng pinakamalalaking kriminal sa Austria, doon ilalagay si Andreas. Walang salitang nakapagpabigat o nakapagpagaan sa sandaling iyon. Ngunit para sa pamilya ni Lorraine, iyon ang tanging lunas na kayang ibigay ng batas. Hindi man maibabalik ang kanilang anak, hindi man maibabalik ang kanyang mga pangarap, ngunit tiyak na hindi na siya makakapanakit pa ng iba. Nang dumating sa Pilipinas ang labi ni Lorraine, sinalubong ito ng katahimikan. Wala nang sigaw, wala nang galit, tanging mga luha ng kanyang pamilya at ang mabigat na katahimikan ni Paolo. Sa huling gabi ng burol, lumapit ang ina ni Lorraine sa kanya at humingi ng tawad. Hindi dahil sa krimen, kundi dahil sa katotohanang may mga lihim na hindi niya kailanman ipinagtatapat ang anak. Tahimik lamang na tumango si Paolo. At sa kanyang puso, pinili na ring magpatawad. Wala na siya. Hindi ko na siya mapapaamin. Pero hindi ko siya gustong alalahanin sa pagkakamali. Bulong niya sa isang kaibigan. Sa mga sumunod na taon, ang kaso ni Lorraine ay naging daan upang muling buksan ng mga imbestigasyon ng mga naunang nawawala ang babae. Natagpuan din kalaunan ng kanilang mga labi. At sa huli, nagpatong-patong ang kaso laban kay Andreas. Sa mga mata ng mundo, isa siyang halimaw na matagal nang nagtago sa likod ng internet. Ngunit sa mata ng hustisya, isa siyang kriminal na kailanman ay hindi na muling makakalaya.
At para kay Lorraine, ang kanyang pagkamatay ay hindi naging katahimikan. Sa halip, naging boses siya para sa mga kababaihang nawala bago pa man siya. Isang paalala na sa likod ng mga ngiti, sa likod ng mga pangakong pag-ibig, maaaring may nakatago palang panganib. Isang trahedyang nagsimulang parang isang simpleng araw sa Vienna, ngunit nagtapos bilang kwento ng pag-ibig na nauwi sa karahasan. Isang kwento na hanggang ngayon ay nagpapaalala. Hindi lahat ng sinasabi nilang pagmamahal ay tunay. At hindi lahat ng lihim ay ligtas manatiling nakatago.